Wala nang ninanais, di kaya.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay tuluyan ng nabuking ni Riley si Mayor Magnus kung sino ang tunay niyang kabit, at laking gulat niya nang makita niya nga na itatakas na nitong si Mayor Magnus ang kanyang kabit ay walang iba kung hindi nga si Allison na best friend nga nitong si Riley at ni Blair. At dito nga ay sobrang galit na galit at sumabog na ng tuluyan itong si Riley dahil nga yung tao na pinagsasabihan niya at pinagkukwentuhan niya na halos umiiyak siya kung sino nga ang talagang tunay na kabit nga nitong si Mayor Magnus ay siya palang kabit nitong si Mayor Magnus ay walang iba kung hindi nga si Allison na pinagsasabihan at pinagkukwentuhan ng lahat-lahat ng problema ni Miss Riley. At dito'y tuluyan na siyang nagalit at nawala na sa kanyang sarili, at dito nga ay nahampas niya ng maleta ay ang kapatid na nga dito ni Allison. At ito pa ang nakakatuwa at nakakagulat dito, talagang ang napakagaling humanap ng ebidensya nito ngang si Gigi na kung saan ay nasabi kasi ng isa sa mga hairstylist nitong si Miss Gigi Robles na kamukhang kamukha nga daw ni Allison yung kaibigan niya na lumalaban nga ng dating Miss Gay at Rampadora ay walang iba kung hindi ito palang si Allison. Si Allison pala ay isang transgender na ipinagpalit ni Mayor Magnus kay Riley na kanyang tunay na asawa. At ano kaya ang gagawin dito ni Mayor Magnus once na sumabog ang katotohanan sa pagkatao nitong si Allison na isa rin pala itong lalaki at hindi ito tunay na babae? Ano kaya ang gagawin din ni Riley once na malaman niya yung ipinagpalit sa kanya ay isa palang transgender at Becky pala ito? At dito nga ay pinuntahan nitong si Gigi Robles si Allison para sabihin nga niya yung tunay na pagkatao at meron nga daw siyang natuklasan dito nga sa pagkatao ng isang transgender. At dito naman ay nagulat itong si Allison dahil meron na namang isang alas itong si Gigi Robles sa kanyang pagkatao. Ibulgar na kaya ng tuluyan nitong si Gigi Robles at malamang sa malamang ay tuluyan ng magagalit ng husto itong si Mayor Magnus kay Allison was na sumambulat sa kanyang harapan ang totoong pagkatao nga ni Allison na isa pala siyang transgender. At ang hinahangad nga kasi dito ni Mayor Magnus ay magkaroon siya ng tunay na pamilya at magkaroon ng mga anak, pero ang ipinagpalit naman niya pala ay isang Becky at kaparis niyang lalaki. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Magandang Dilag. Bukas ang pagsambulat ng katotohanan nitong si Gigi Robles sa pagkatao ni Allison. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito sa Magandang Dilag. Maraming salamat po. Ingat. God bless and bye-bye.